Hi guys! Welcome to my mini vlog! For today's video, samahan niyo na naman ako sa kaartehan ko sa buhay. Bibili muna ako ng tusok-tusok sa labas kasi nagugutom na talaga ako kanina pa. Mga mima, this is the day na ipapaayos ko ang buhok ko. Actually, mga mima, nung nakaraan pa talaga ako dapat magpapaayos kasi marami akong pinupuntahan. Hindi na rin ako nagpasundo kasi alam ko naman talaga ang bahay nila. Dahil nakailang paayos na rin ako sa kanila. Mga mima, hindi mo aakalain ganito kaganda sa loob ng bahay ni ate. Literal na ginawa niya na talaga tong salon. Nakakamangha lang talaga kasi nung unang punta ko dito, hindi ganito ang itsura. Pero ngayon napakaganda, promise. Sobrang ganda niya talaga. Yung feeling na pa-chill-chill ka lang habang hinihintay mo si ate, mae-enjoy mo talaga ang bawat sulok ng bahay ni ate. Kaya ayan, yung e-above mo, hindi matigil kaka-flex sa bahay ni ate. Kasi sobrang ganda talaga niya. Yung feeling na parang ayaw mo nang umuwi sa inyo kasi gusto mong tumira dito. Bali mga mima, nag start na nga si ate maglagay ng gamot sa buhok ko. Magpapa-Brazilian rebond with color ako. Actually mga mima, hindi naman talaga ako kulot. Nagwe-wave lang talaga ang buhok ko. Lalo na pag nagtatali ako. Lalo na madalas kapag nagpapabraid ako. Nung nakaraang pumunta ako dito, nagpa-Brazilian ako. To remove my dry hair. Ay, English, 3 years kong pinag-aralan yan, char! At mga mima, ang napili kong kulay para sa buhok ko is milk chocolate. Ang sabi ni ate, masyadong light ito kung mataas ang gagawin niyang dosage. Dahil alam niya lahat ng mga allowed na hair color sa SM. Kaya sabi niya, bababaan niya na lang ang dosage ng gamot para hindi sobrang light ito. Ang allowed lang sa SM na hair color is mga brown, mga dark brown, hindi pwede ang light. Kaya sabi ko kay ate, siya na ang bahala. Eto mga mima ang pinaka-favorite kong ginagawa ni ate. Sobrang sarap sa pakiramdam. Mga mima, after ko magpag-Brazilian rebond with hair color is 3 days akong hindi pwedeng maligo. Kaya saktong-sakto talaga ang ginawa ni ate sa pag-shower sa buhok ko. Para bukas, ligong uwak na lang ang gagawin ko. Biro lang mga mima. Masyado ata ako nagmamalinis mga mima. Sobrang nakakatuwa si ate kasi sobrang supportive niya sa vlog ko. Thank you ate! Love you! Eto mga mima ang before ng buhok ko nung hindi pa na-applyan ng gamot. Eto na nga ang last plancha ni ate sa buhok ko. And this is it, pansit mga mima!
Ito na nga yung final look ng hair ko ngayon. Oh my God, para siyang binunot. Sobrang kintab. Yung feeling na nilagyan mo ng floor wax, tas kinudkod mo ng bunot. Oh my God. Kaya sobrang nakaka-proud si ate kasi lahat ng gusto kong ipabago sa buhok ko, nagagawa niya. Lahat ng mga cheche boreche na gusto ko gawin sa buhok ko, lahat nagagawa niya. Thank you so much, ate. Mga mima, thank you for watching. Hanggang dito na lang. Thank you. Bye!